Basta ipangako mo sa akin, hindi mo na ako oonsihin ulit, ha?
Eh, ano ka ba? Hindi naman talaga kita niloko. Talagang hindi lang ako nakapagpaliwanag sa'yo na maayos. Alam mo, maniwala ka man o hindi, talagang sising-sisi ako nung iniwan kita. Sa katunayan nga, miss na miss kita nun eh. Doon ko na-realize na mahal talaga kita. At di ko kaya na mag-isa sa buhay ko. Lalo na sa sitwasyon ko. Kailangan ko ng katuwang. At ikaw yun.
Basta, promise mo sa akin, sasabihin mo sa akin lahat ng plano mo.
Oo naman. Basta, ipangako mo rin sa akin na lahat ng plano ninyo ni Anton, dapat alam ko.
Hindi, Anton. Hindi, hindi ka susuko.
Akala ko ba
Anton, naniniwala ako sa'yo. Kung sa tingin mo na mahuhuli mo si Brendan at malilinis mo yung pangalan mo, susuportahan kita. Ang pakiusap ko lang, gusto ko lang sana wala nang tago-tago, ah. Saka sana, palagi mo sabihin sa akin kung ano yung mga plano mo. Gusto ko sabihin mo sa akin kung ano yung mga susunod na hakbang mo.
Oo, mahal. Magkasama natin gagawin yun. At magkasama nating tatalunin si Brendan. Thank you. Thank you sa lahat, mahal. Dahil pinagkakatiwala mo pa rin ako. Pagkatapos ng lahat na nagawa ko. I love you. Mahal na mahal kita, Mel.
Desperado na si Anton na matrap ka. Lahat gagawin niya.
Alam ni Anton kung saan kami nakatira ni Mami ngayon?
Oo, eh, magkasama kami pumunta dito. Sorry.
Kung ganun. Kung ganun, kailangan mo siya iligaw. Kailangan di madamay si Mami dito.
Okay.
Kailangan makatakas tayo. Si Mami, ako, at ikaw.
Okay. Ikaw nang bahala. Basta gawin mo lahat ng kailangan mo para makatakas tayo. Ako nang bahala kay Anton.
Pangako hanggang sa dulo tayo.